Ay, Pogi! Pwede magpatulong?
Abay, pwede.
Mag center stand?
Abay, pwede.
Ay, salamat. Ay, pasok ka muna.
Ay, hindi na. Baka may magalit pa sa akin diyan.
Ay, walang magagalit. Umalis na si mister ko.
Ay, hindi. Hindi ho.
Pasok muna, magkakape.
Ay, sa kainitan ng araw na yan. Magkakape.
Oh, eh, cold coffee.
Meron ba ganun? Ayaw ko.
Meron.
Ayaw ko.
Ay, mag, pasok ka muna, magpahinga. Magaling ako magmasahe.
Jackpot sana. Nako, hindi. Hindi ako kaladkaran lalaki. Huwag mo ko igaya sa mga nandyan na mga kaladkaran lalaki. Alam ko na yung gayang mga diskarte. Masama ba may binabala ka sa akin. Uh, ano na mga babae ngayon? Oh, sayang yung babae niyo. Pagkakataon ko na makatikim ng tao. Ang pagkakaganda pa naman, ah. ah. Ba't ga naman ang lintik na buni kung ari hindi pa gumaling-galing? Kakaya tuloy. Sayang.